Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Robinhood Ferdinand Cariño Padilla, known professionally as Robin Padilla, is a Filipino actor, film director, and politician. He is known as the Bad Boy of Philippine cinema for portraying anti-hero gangster roles in films such as Anak ni Baby Ama in 1990, Grease Gun Gang in 1992, Bad Boy in 1990, and Bad Boy 2 in 1992. He has also been dubbed the Prince of Action in Philippine cinema. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Robinhood Cariño Padilla ay ipinanganak noong November 23, 1969 sa Daet, Camarines Norte, kina Casimero Roy Padilla Sr. at Lolita Eva Cariño. Mayroon siyang walong kapatid, tatlong kapatid na lalaki at limang kapatid na babae. Si Padilla ay tanyag na pinaniniwalaang half-Ibaloy mula sa panig ng kanyang ina. Gayunpaman, walang ebidensya ang sumusuporta nito. Bagamat tinatanggap ng mga kinatawan ng Ibaloy ng prominenteng angkan ng Cariño ng Benguet si Padilla bilang honorary cousin dahil sa mabuting kalooban at mabuting pakikitungo. Ang kanyang ama si Roy ay isang direktor ng pelikula at politiko na nagsilbi bilang gobernador ng Camarines Norte noong 1970s at assemblyman noong 1980s. Ang kanyang ina ay isang artista. Mga artista rin ang kanyang mga kapatid na sina Bibi, Rommel at Royette. Ang kanyang kapatid sa ama na si Casimero ay nagtagumpay sa pampulitikang pagsisikap ng kanilang ama na nagsilbi bilang isang pinuno ng Union, isang kongresista at isang tatlong terminong gobernador ng Camarines Norte. Siya rin ang tiyuhin ng mga aktor na sina Bela Padilla, Daniel Padilla at Mark Anthony Fernandez. Si Robin din ang dakilang tiyuhin ni Gray Fernandez sa pamamagitan ng kanyang ama.
Noong 1994, si Padilla ay nahatulan ng iligal na pagmamay-ari ng mga baril at sinitensyahan ng maksimum na 8 taon sa bilangguan. Noong 1998, pinatawad siya ni Pangulong Fidel Ramos. Dating isang saksi ni Jehovah si Padilla ay nagbalik loob sa Islam. Tinanggap ang pangalang Abdul Aziz at pinakasalan ang kanyang unang asawa na si Liezl Sicangco sa isang seremonyang Muslim habang siya ay nagsisilbi pa sa kanyang sentensya sa bilangguan. Siya ay may apat na anak kay Sicangco, kabilang ang mga aktres na sina Queenie at Kylie Padilla. Noong November 2009, inihayag ni Padilla na nagdiborsyo sila ni Sicangco noong 2007. Noong August 19, 2010, ikinasal sina Padilla at Mariel Rodriguez sa Taj Mahal sa India. Nagkita sina Padilla at Rodriguez sa kanyang panunungkulan bilang host ng Wowowee. Ipinanganak ni Rodriguez ang kanilang unang anak na babae noong November 2016 sa Delaware at pangalawang anak na babae noong November 2019. Sa kabila ng kanilang kasal, si Rodriguez ay nanatiling isang Romano Katoliko. Noong 2017, naging lolo si Padilla nang manganak ang kanyang mga anak na sina Queenie at Kylie. Noong 2014, nangampanya si Padilla para sa kandidato sa pagkapangulo na si Rodrigo Duterte at noong May 2016 ay nagsampa ng kasong libelo laban sa isang user ng Twitter dahil sa pagtawag sa kanya ng isang ex-convict. Noong November 2016, pinagkalooban si Padilla ng ganap na pardon mula kay Pangulong Rodrigo Duterte upang bigyan siya ng ganap na karapatang sibil at pampulitika. Padilla took his elementary education at Siena College of Quezon City and attended high school at St. Louis University Boys High School. He discontinued his studies when he was 17 to pursue his acting career. He finished his bachelor's degree in criminology at Philippine College of Criminology. Padilla joined the military and he became a reserve officer in the Armed Forces of the Philippines with the rank of captain. He held the rank of Reserve Lieutenant Colonel as of March 2024. On July 30, 2020, he was elected by the Army's Multi-Sectoral Advisory Board as its new Strategic Communication Committee chairperson. In December 2021, Padilla and other reservists running in the 2022 elections were relieved of their post to ensure the organization's nonpartisanship, though the Army clarified this does not relieve them of being in the reserve force of the Army.
Si Padilla ay nahalal na senador ng Pilipinas matapos manalo sa halalan sa Senado noong 2022. Sa nasabing halalan, nauna siya sa pagkasenador na may 27 milyong boto, ang pinakamarami sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas. Siya ay nanungkulan sa Senado noong June 30, 2022 na naging unang Muslim na senador ng Pilipinas mula noong si Santanina Rasul na nagsilbi sa Senado hanggang 1995. Thank you very much for watching. And according to Robert Maynard, human rights rest on human dignity. The dignity of man is an ideal worth fighting for and worth dying for.